Lakas ng ulan, oh. Tanggal alikabok talaga nito. Ay, yung plastic ko, nilipad na. <laughs> Hindi pala.
Linaw ng camera mo na, ano?
Oo.
Hmm? Linaw, oh.
Oh. Reno 8 eh. Oppo Reno 8.
Bakit malabo eh?
Ano pala yan? Oppo rin? Samsung.
Realme. Ayun, oh.
Saan? Sige.
Infinix.
Ah, Infinix pala. Realme pala yung Infinix pala.
Infinix.
Ay, oo nga. Ano na yan? Ba't taas na yung brightness niyan?
Hindi.
Baka,
Binabaan ko lang yan.
Ah, wag babaan. Sige. Sige pa. Malinaw yan. Ibaba, taas mo muna. Tingnan mo. Pareho lang naman ah. Ay, pero iba yung kulay ng dahon. Tingnan mo. Iba yung kulay ng dahon. Iyan mo yung sayo. Ah, di ba? Iba lang dito. Sa'yo, green na green eh. Pero malinaw lang konti ng akin.
Ay, nako. Dito banda, mahina na yung ulan. Wow.
<laughs>
Wala na, tapos na ang ulan. Pwede na maligo. Maligo, maligo.
Nan, maglabasa na. Sa inyo pala yan?